Makinig po kayong lahat. Gusto ko lamang po humingi ng inyong uh, pasasalamat dahil po nabinyagan na po si Nakba at si Banak, ng aking kambal na anak. Nagpapasalamat ako kay Negra, kay Paring, Wanda, especially to you, Virgiline. Maraming maraming salamat dahil nabinyagan na ang aking dalawang anak na halos wala akong ginastos. Isa tong malaking uh, utang na loob ko sa inyo. Hindi ko hindi ko makakalimutan yung mga tulong ninyo sa akin kung bakit nabinyagan na yung aking anak na si Nakba pati si Banak. Maraming maraming pong salamat sa inyo. At hanggang ngayon, naiiyak pa rin ako sa mga tulong niyo. Ah, Negra, thank you talaga, Paring, Wanda, and uh, Virgiline, alam ko marami kang anak, pero you are still here to support me. And of course, Wanda, ano, I know that you are very busy dahil sa mga businesses mo, pero you came here and you gave your help to me, to my family. And of course, kay Negra, kay Paring, you're always there for me. Sa lahat ng season ng life ko, you're always there for me. Lahat ng ups and downs ko, nandun kayong lahat. Kaya naman nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Kaya nandito rin ako para ibigay din ang tulong ko sa inyo kapag kayo naman ang may kailangan. And I'm so happy to have you. Tumigil ka nga dyan, Nena. Paray ka pasalamat. Siyempre, dito kami lagi ni Negra. Tsaka nito mga kaibigan natin dito, supportahan ka namin, tutulungan ka namin. Tayo magkakaibigan, tayo magkakapitbahay, tayo ang magtutulong-tulong. Kaya tama ng pasalamat, ha? Tama si Paring Nena, nandito kami para sa inyo, para sa sa inyong lahat, magtutulong-tulong tayo. Tayo magkakapitbahay, tayo rin ang magtutulong-tulong at magtutulungan. Nakakaiyak naman yung speech ni Nena. <laughs> Kakataba ng puso, panay pasasalamat. Ano, Nena? Sila lang pasasalamatan mo? Aba, tumulong din ako sa binyag ng anak mo, ah. <laughs> O nga pala, at syempre kay Feling Taga, nakala mo laging mainit ang ulo pero napaka-supportive din na kaibigan. Alam ko naman, Feli, wala kang paki sa akin, pero alam ko na magginto ang puso mo at magpapasalamat ako sa inyo kasi nandiyan kayo para sa mga anak ko. Thank you. Akala ko kakalimutan mo rin ako. Ay, Nena, tama na yan. Mag-enjoy na tayo. Kain na natin yan. Ikain na natin yan. At sabi nga kanina, no, ng mga kaibigan natin, tayo ay magtutulong-tulong, magkakaisa tayo para sa samahang maging maganda ang ating mga friendship. Hala, atake sa pagkain. Kain na!
Kumain na kayo. At uh, <laughs> magpakabusog tayo. Kain lang. O, tama, tama. Lahat. Magsikain na tayong lahat. <laughs> Kain na, kain. Ubusin niyo ang lechon na bigay ni Wanda. Salamat, Wanda. Naku, dami-dami nating makakain. Pwede mag-uwi. Dahil sobra-sobra yung pagkain dyan. O, lapang na, lapang na. Kain na. Tama na ang kadramahan, Nena. Kumain ka na. Pakainin mo na rin si Ninita. Kain na tayo. Kain na tayo. Dali, dali. O, yung plato, nandun sa ibabaw. Yung kutsa sa ilalim. Nandun lahat. Inayos namin yun ni Virgilin kanina. Kain na. Ay, naku, Negra. Baka hindi na rin ako makakain. Ano, Wanda? Hindi ka nakakain? Kung naman, kumain ka na muna bago ka umalis. Saan ka pa pupunta? Pupunta kasi ako ng Mall of Asia. Bibili ako ng pagkain ng goldfish ko. <laughs> Ang tayo itong kaibigan natin, pabili-bili lang ng pagkain ng goldfish niya sa Mall of Asia siya. Tama ka, Negra. Ang bongga taga ng kaibigan natin na yan. <laughs> Pagkain lang ng goldfish sa Mall of Asia pa. <laughs> Makakain na nga lang din. Sige, dyan na muna kayo, ah. Enjoy sa pagkain. Nena. <laughs> O, sige, sige na, ingat ka, ha. Ang yaman ng friend natin, no? Feli, no? <laughs> Kain na, Feli, yun dun yung, yung lechon, no? Uwi mo yung ulo. Akin yung tenga, ha? Oo, Negra. Akin yung ulo. Sa'yo yung tenga. <laughs> Ang daming pagkain. Tatakam ako. Ninita yung mga bata. Ay, matulog na po si Nakba at si Banak. Pinatulog ko na po sa kwarto. Tulog na. Kain lang po kayo. Kain muna ako. Gutom na ako.